Hello, good morning. Yes, good morning everybody. Dito tayo sa sobrang lakas ng snow. Hi. So, ayan, ihatid ko muna sila. Kasi may practice yung pangalawa ko, si Kuya. Ayan, oh. Ayan, guys. Hinatid ko na yung mga bata. Uh, si Kuya, sinamahan ni malaking kuya ko, yung pangalawang anak ko kasi may practice yung pangalawang anak ko. So, yun. Um, may napanood lang ako dito ngayon sa news. Katatapos ko lang kumain. Ayun yung mga tira-tirang pagkain namin. Ayan. Ganyan lang ang buhay dito sa Japan. Kung ano meron, kinakain. Kung wala, wala. Walang kakainin. <laughs> Eto ngayon, may napanood akong news. Ngayon-ngayon lang. May nangyari dito sa Japan na kababalaghan. Kababalaghan ba ang tawag dyan? Na may isang Pilipina na grabe sa news. Talagang news to the max sila. Whole day news. Magwa one week na. One week na yata nangyari nung ano, nung nang Zut, no, Zuto nangyari, yung mula nung nangyari, yung kababalaghan na ginawa ng Pinay, ayun, nahuli na nga siya. At mag-isang linggo na, puro sa news siya, sa T V, lahat pinapalabas siya laging sa T V. Ngayon, yung mga Pilipina na, na ano ba, alam nyo yung hindi sa inyong lugar, dayuhan lang kayo, tapos gagawa ka ng masama, parang nakakahiya. Nakakahiya yung lahi natin na ganyan yung ugali, 'di ba? Na siguro worldwide itong news na to kasi na lang sa cellphone, alam alam na natin siguro no, mga nanonood sa atin ngayon, na yung, yung news na nangyari last when ah, Sunday yata or Saturday. So yun, uh, may dalawang Haponesa na pinatay nung Pilipina. At hindi nyo lang alam na may kasabwat pa siyang Pilipino din na kaibigan daw din nung Pinay na yon. So, yung dalawang Haponesa, ah, dalawang mag-asawa yung pinatay. So, sa pinasok daw doon sa bahay nung Pilipina, sa mismong bahay ng Haponesa, mag-asawa. At yung Bahay na yon, may lock kasi na pass, may ang mga bahay halos kasi dito, mga bagong bahay ngayon is may yung lock is password na ang ginagamit, hindi na yung susi. Depend, may susi din naman pero kadalasan password, ipipindot mo na lang, tapos mabubukas na yung pintuan. So yun ang ginawa ng Pilipina, pinasok daw yung bahay na yun ng mag-asawa at pinagsasaksak. Alam niyo ang ginawa? Naka ten times yatang saksakin bawat isang tao doon sa mag-asawang yon sa puso. So nakakasakit isipin, nakakahiyang isipin, nakakagalit, kumbaga, kasi dayuhan ka, gagawin mo yon sa bansang ito na napakaganda ng bansang ito, napaka-peaceful, walang gera-gera. Ang ganda ng lugar na to, tapos gagawin mo yan. Ang ganda ng pag-accept nila ng mga Haponesa, Hapon dito sa kanila, na pumunta, hindi sila dinideny sa visa or whatever. Ang ganda ng pakikitungo ng mga Japanese sa kanila, ganun ang sinukli nila. So, alam nyo ang dahilan? Pera. Pera lang ang dahilan dahil ang Pinay, Pinay pala yun, grabe daw ang utang. Mga one, kumbaga, ize, yeah? Iseng mang yen. Magkano na yan sa Pinas? Milyon-milyon na yan sa Pinas. Puro daw utang-utang yung Pilipinang yun. Maano daw yung Pilipinang yun? Makaluho. Puro branded. Hindi mo daw akalain na um, mahirap dahil the way na mag-ayos, lahat branded yung mga gamit, mga bags. Pero sa loob pala, puro utang. Puro siya utang, hiram dito, hiram doon. Nagkakaso pa nga daw yan dito sa side ng Japan dahil lang sa dinimanda siguro ng mga Hapon na nangungutang siya na hindi binabayaran. So, na wala na siguro siyang choice. Akala niya makakalusot siya dito sa Japan na pum- nang pumatay ng Haponesa or Hapon. Akala niya maging okay ang buhay niya dito. Nagkakamali siya sa mga hina- ginagawa niya, iniisip niya. Ang mga Hapon pati kasi, ang bilis, walang twenty-four hours, mahuhuli ka talaga ng mahuli. Ang bilis nila sa mga ganyang bagay. Napaka-intelligent ng mga Hapon sa mga ganyang uh, about sa mga krimen.
Huwag ka nang, kung bago kang, kung papasok ka pa lang dito sa mga kababayan nating mga Pilipino or Pinay, mag-O F W kayo dito, wag na wag, advice ko lang sa inyo, wag na wag kayong gumawa ng um, mga pangit na mga kasalanan kasi ang mga Hapon, hindi yan sila kumikibo, hindi yan sila gumaganti, hindi yan sila um, kagaya ng ibang lahi, kagaya sa atin na, o sige mamaya nakikipag-argumento sila, hindi. Tahimik lang si-, sila, pero pulido silang uh, gumagawa ng aksyon. So, ayusin nyo ang trabaho nyo, huwag kayong gumawa ng mga karumal-dumal, nakaw, kung ano pa mang bagay na yon na ayaw ng mga Hapones, Haponesa, Japanese, ayun. So, yung Pilipinang yon, within twenty-four hours, nahuli talaga siya agad at may kasabwat siyang Pilipino na YouTuber din pala. So, yung Pilipino, pinag-aralan ko talaga, yung, yung dalawang yon, pinag-aralan ko talaga, tinitingnan ko yung mga sa mga news, sa mga TikTok, lumalabas siya kasi sila sa TikTok, yung mga news na about sa dal-, yung dalawang um, pumatay ng Japanese. Yung lalaki din kasabwat, umano pala, um, tumakas, galing siyang Tokyo, tumakas papuntang Ibaraki-ken. Ilang oras ba yan papuntang Ibaraki-ken? Two hours yata mahigit. Pumunta doon, doon pala siya tumakas yata, and then, akala siguro niya makakalusot siya. Marapay, maraming mga um, camera sa kanto-kanto, sinusundan yung apak ng lalaking yun. Within convenience kara, from convenience, kung nagtra-, saan siya papunta, travel papuntang um, Ibaraki-ken sa ibang city, sinundan siya sa mga camera-camera, ayun, nahuli talaga siya agad. So yung lalaking yun, nahuli siya sa convenience, na, na huli yung, um, nahuli siya sa camera, sa C C T V sa seven eleven na nag, nag-grocery siya, namimili siya. Pero yung isang kamay niya, haw-, may hawak niya yung basket at mga pinamimili niya, at yung isang kamay niya, duguan, nilagay niya sa pocket niya para hindi siguro siya mahalata ng, um, staff ng convenience store. So yung kamay niya pala, siguro sa kakasaksak, sa kakasaksak doon sa Hapon, Japanese na mag-asawa, siguro na taranta na, nakikipag, nakikipag ano siya, siguro lumalaban yung Japanese at nagkasugat din siguro siya. Ayun. Pumunta sa hospital, nagmamadaling pumunta yata sa hospital, yun ang narinig ko sa news, na, na Siya mismo ang umamin na nakapatay siya ng ganon, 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 et cetera, et cetera na. Yun na, nahuli siya sa Ibaraki-ken, doon siya sa hospital, hinuli ng pulis na nagkala, nagkagulo na talaga as in. Ngayon, ang pinagka, anuhan namin dito sa Japan is nakakahiya. Um, na, yung mga Hapon, Japanese, mawawalan sila ng res-, um, trust. Alam niyo yung trust ng isang tao. Um, yun, matagal na ako dito. Uh, syempre, kababayan natin yung gumawa ng kababalaghan ng krimen. So, syempre, ang tingin ng mga Japanese is, iisa lang kasi, Pinoy, Pinay, ganon. Pero, ma, yung level ba, di ba, alam niyo yun, yung level ng tao na, ah, hanggang dyan lang pala kayo, wala kayong ganito, ganyan. Nandyan na yung ma-discriminate, alam niyo yun, na ganyan yung ugali ng mga Pilipino, mamamatay tao. Sa madaling salita, nakakahiya kami dito. Ikinas ako, ikikina, iki, nagagalit ako dun sa Pilipina yun. Although naman siguro hindi niya ginusto mangyari, mangyari yon, nang dahil na rin, na rin siguro sa mga trouble-trouble niya about money, nagka, ano na siguro yung ulo niya na, ah, kailangan ko nang gawin to sa mga taong to, kailangan niyang pumatay, mga ganyan. Dahil sa pera na ang nangingibabaw sa utak ng tao kasi. Yun, yun talaga ang pinaka bad na ugali ng tao. Yung pag once na nakahawak ka na ng malaking pera, hawak ka na ng malaking pera, ganito, ganyan na, ayaw mo nang mawala ng pera, so gagawa ka na ng masama. So yun ang pinakaayaw ng mga Japanese. Lahat, lahat naman tayo, pinakaayaw natin, lalo na sa Panginoon, di ba? Pag yan ang ibabaw na sa pag-iisip ng isang tao, yung pera, pera, pera na lang, wala ka nang gagawin kundi gagawa ng masama. So, ayun lang, napahaba lang yung ating, uh, ating dis- uh, <laughs> diskusyon, ganon, ganon. Kamaritesan. Salamat, maraming salamat pala nakikinig kayo sa akin. At yun, magna-nine na, oh, ang dami kong daldal, no? Quarter to nine, five minutes na lang para nine o'clock na. And then ngayon, mga nine thirty naman, magsampay ako ng, ngayon, bago ako umalis, sundo na naman ako dahil dalawang oras lang yung um, practice ni Yuta. And then, pagkatapos nun, Si Kuya Kento na naman, ihatid ko na naman sa swimming school. De, iso nga sila ang lola, no? Ang bunso ko naman at si Papa pumunta naman sa Asahi Machi dahil may um, laban sila doon. Iso nga silang kami. <laughs> Hindi naman kami gaano busy. Ganito lang, chill, chill lang. Jar, chill. Ano daw, dahil chill lang. So, yon. Antok ang lola ninyo. Maraming salamat at maraming salamat sa inyong pagpanood ng ating vlog, ha. At yun ang nangyari dito sa Japan na hindi maganda. Na babang-baba na ang image ng mga Pilipino, Pilipina dito sa Japan. Although dati pa naman dahil marami nang gumawang mag, hindi maganda yung iba nating la, kababayan. Sana naman sa mga bagong pasok, no, once again, na gumawa ka rin, gumawa kayo ng tama, makontento tayo sa kung anong sahod natin, kung anong meron tayo, magpapasalamat tayo kay Lord every day na binigyan na tayo ng ganitong blessings. Huwag na tayong sumobra, huwag na tayong sobrahan pa, huwag na nating sobrahan pa, huwag natin lamangan yung iba. Ah, kailangan meron ako neto, kasi meron siyang ganon, kailangan meron ako neto, kailangan kong bilhin yon dahil meron siyang ganyan. Yung mga inggit na ganyan siguro, at hindi makontento kung anong meron. Yun lang ang problema sa mga tao ngayon. Makontento na tayo at grateful pa rin tayo dahil binuhay tayo ni Lord every day. Binigyan tayo ng magandang hininga, ginising niya tayo. Huwag na tayo magreklamo na ganito lang, ganyan. Huwag na. Thankful lang, pirmi lang nating isipin na thank you Lord. Yun lang. Maraming salamat. <laughs> Maya ulit.
So, ayan na. Pinagkukuha na natin yung snow. Tingnan nyo. Kapal yan. Hanggang bundok na. Hanggang bundok. Naging bundok na siya, oh. Sa taas. Yan sa side na dyan. Yung sasakyan ko. Yan. So, ayan yung tubig sa ilalim. Diyan namin tinatapon. Pero, konti na lang kasi siya. Hindi na kayanan ng snow. So, itatapon namin doon sa imburnal. Bago ako magsundo, bili muna ako ng isda dito para mam mamaya hindi. Bukas ng umaga may pang breakfast kami. Kasi hindi na lang pwede sausage, ham, bacon. Binabalance ko kasi yung pagkain. Kaya ayan, mag-grocery. Hindi lang naman grocery. Isda lang. Isda at is i, gulay ba ngayon? Basta. Kunti lang dahil wala tayong dalang pera. Kanina nakapamili na tayo. And then, ayun. Ito yung pinamili ko para mainumin sila. Kasi diretso na tayo doon sa mga swimming, sa swimming school ni Kuya. Pero hindi kami papasok ha. Ihatid lang namin siya at para mainumin siya. Ayun, chichirya ng mga bata. At dito sa likod naman, ito yung aking pinamiling isda. Isda, gulay. At yun. Namili ako ng gulay. So, yan lang. Pinamili natin. At buti nga yung araw na to hindi siya umulan ng snow pa. Ambon-ambon lang. Ganyan. Kahapon, nung isang araw talaga, super, sobrang grabe ang lakas. Parang ang inulan niya, bumuhos ang snow. Parang pang isang buwang buhusan na. Yun. So, napaka ano, grabe ang snow talaga. Alam niyo, nagising si Papa alas tres ng madaling araw kasi nag nagpapala at trabaho pa rin pa, pa, pati siya. Nga nga naman taan ni Day. Unsa may nangyari sa atin ngayong today? Nga nga man today, Day. <laughs> So maya ulit, ihantayin lang, hantayin. Hintayin lang natin sila. Grabe man pagka nga nga ba, oy. Ayan na, umuwi na ang aking mag-ama. Sigaw. Sigaw na ta. Sigaw na ta.
<laughs> Mali, hindi pala. Ang, ang tumunog pala, akala ko sasakyan ni Papa. Hindi pala. Yung kapitbahay pala namin na pang Diyos ko dahil na nailad ko. Yung makina pala na pangbungkal ng snow, yung tumunog. Sus, Ginoo ko, akala ko si Amahari na. Singaw data. Kano madasan data? Mm. Matsingat ta. Ayun. Ngayong gabi, maggagawa ako ng beef stew. So, nag, inano ko na, ayun, papalambutin natin yung karne. Para masarap siyang kainin pag malambot. Kasi yung mga bata, nagrereklamo minsan, "Mama, ang, ang tigas daw ng karne." So, ayun. <clears throat> Ayan, ating eh, eh, ano, ipapalambutin. Puro na lang ako ano-ano. Ay, naunsa man taon ko ani. Nangyari sa akin, day. Ayun, so naka-green tayo ngayon. Sure. Magsasampay muna ako ng lila-, linabhan ba? Pinaikot ko sa washing machine yung ating labahan. Pasensya na kayo, madilim. Na. So, ayan, nagluto na tayo. Nag-prepare na ako ng uh, dinner. So, ito yung kaguluhan sa ating kusina ngayon. Fresh salad. And then yung ating beef stew. Stew. Ayan. Ito yung ating gagamiting uh, beef stew. Ayan. So, magluto-luto muna tayo, no? At six thirty na. Mahigit. At kailangan na natin kasi bukas ng umaga is madaling araw naman tayo gigising. four thirty ng umaga. Kasi pag uh, hayabang si Papa, pang umaga siya. Umaga din akong gumigising. Ginagawan ko siya ng pagkain. So, mamadaliin ko na muna to.
あ、ばっかりな、関係ないでしょ。